Hello po sa inyo mga ka-Jansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mamaswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Huwebes, September 26, 2024. Para sa mga taong Aries, harapin mo ang lungkot at huwag mo itong takasan. Sa paglaban mo sa kalungkutan, magkakaroon ka ng tiwala sa iyong sarili. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 20, 23, 34, 38 at 41. Para sa mga taong Taurus, huwag mong intindihin ang mga taong palaangal. Wala namang magagawa ang mga ito. Ipagpatuloy mo lang ang pagsunod sa mga patakarang inilatag ng mga otoridad. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 21, 27, 31, 39 at 45. Para sa mga taong Gemini, huwag mong hayaang mamatay ang ningas ng pag-asa na nakikita sa iyo ng mga taong nasa paligid mo. Bagkus, maging huwaran ka sa mga mahihina at walang lakas na lumaban sa hamon ng kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 11, 24, 28, 30 at 42. Para sa mga taong Cancer, kung sino ang nasa tabi mo, yun ang asikasuhin mo. Ang nasa malayo, pakitaan mo ng simpatya dahil sa ganitong paraan mo lamang maiparamdam sa kanila ang iyong pagmamahal. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 21, 28, 33, 38 at 43. Para sa mga taong Leo, huwag kang gaanong makisakay sa iba. Mas maganda kung mag-isa ka lang na nag-iisip. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 18, 22, 27, 31 at 45. Para sa mga taong Virgo, pumanig ka sa mga taong nasa katwiran. Kahit pa sabihin nagkamali rin sila. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 15, 24, 34, 38 at 40. Para sa mga taong Libra, nakakatuwa ang mga kaganapan sa buhay mo. Pero malilito ka rin dahil maraming tao ang gusto kang maging bahagi ng kanilang buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 21, 27, 31, 37 at 39.
Para sa mga taong Scorpio, tatalas ang iyong mata sa mga taong pwedeng magbigay sa iyo ng malaking halaga. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 15, 25, 34, 38 at 42. Para sa mga taong Sagittarius, isinilang ka para mamuno. Kaya't pamunuan mo ang pagtulong sa mga taong nangangailangan. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mga maswerteng numero, 11, 14, 23, 34, 39 at 44. Para sa mga taong Capricorn, tama ang sinasabi ng iba na mas magiging mahirap ang mga susunod na araw. Magkagayon man, mas lalakas at titibay ka pa rin. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mga maswerteng numero, 8, 13, 21, 26, 35 at 41. Para sa mga taong Aquarius, akalain ng iba na hindi mo kayang manatili sa loob ng bahay. Ngayon mo patunayan na kaya mong labanan ang anumang sitwasyon. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 17, 21, 27, 32 at 42. Para sa mga taong Pisces, ito ang araw na maraming swerte at biyaya ang darating sa iyo. Pero mangyayari lang ito kung mag-iisip ka. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 18, 29, 36, 38 at 45.